Gumuho ang pader sa isang subdivision sa San Pedro, Laguna sa kasagsagan ng ulan. 10 pamilya ang inilikas. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Rumagasa ang tubig sa bahaging ito ng isang subdivision sa Barangay San Antonio, San Pedro, Laguna simula pa kahapon. Kasunod yan ng pagguho ng pader sa lugar. Ayon sa mga otoridad, naipon ang baha dulot ng ilang araw na ulan. At nang hindi na kinaya ng pader, bigla na lang itong gumuho. Sa lakas ng agos, makikitang tinangay na ang ilang nakaparadang sasakyan sa kalsada. Ang mga bahay, pinasok ng baha kabilang ang kay Elvira Manikis.
Ngayon lang po ako nakadanas ng ganyan, kaya hanggang ngayon talagang nasa isip ko, wala po akong na mga gamit, pati titulo ng bahay nabasa. Sabi ko, Diyos ko, Lord, ano ba ito?
Hindi rin nakaligtas ang bahay nila Jeros de Sena. Sa mga larawang ito, kitang nagkalat sa loob ng bahay ang mga gamit na winasak ng baha. Halos umabot sa dibdib ang taas ng baha na pumasok sa mga bahay. Sa clubhouse sila nagpalipas ng gabi. Sa tindi ng baha, kinailangan pang gumamit ng bangka ng mga rescuer. Mailikas lang ang mga natrap na residente. Ayon sa barangay DRRMO ng San Antonio, nasa 10 pamilya ang inilikas nila, habang ang ilan ay nanatili na lang sa ikalawang palapag ng kani-kanilang bahay. May hinala naman ng mga residente kung bakit naipon ang tubig sa gumuhong pader.
Eh, ang sinisisi ng mga nakatira, mga residente roon, yung pagtayo ng warehouse doon sa kabila. Nakita ko nga kanina, inikot ko, nakita ko talaga yung dating tinuturo nilang dinadaanan ng tubig na tinambakan na ng mga debris. Kaya yung tubig, siyempre yung tubig, gumawa na ng ibang dadaanan.
Sinusubukan pa ng News 5 na kunan ng pahayag ang sinasabing warehouse malapit sa gumuhong pader ng subdivision. Naglagay na ng sandbag ang otoridad sa gumuhong pader. Dahil dyan, mas humina na rin ang agos ng tubig. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.